Ibang-ibang, alam mo, ibang glow ng face mo, ma.
Diyos-Diyosan.
Dahil ba yan sa Onana Challenge?
So our first is the guitar management and VIPs.
Dahil dyan. Dahil sa pamangkin. Dahil dyan mag-honor na ako challenge
Ang kulay ng <laughs> ang
Oo.
sa'yo.
kulay ng puso mo talaga nitong Valentine's Day,
Atras, atras, atras.
Talaga ba?
ma.
Dahil may guitar.
Pasabog.
Oo nga, kabilang to sa mga blessings na naibigay
Oo.
Pero yun nga ang pasabog ng early 2019, ah.
Ako rin naman nagulat.
Maha, itong guitar at
All right, so if you can please line up on this side,
Paano kayo nagkaroon ng
Ng guitar?
where I'll be.
nag-rekindle ang
So I promised you our little interview there.
Kaya kay kuya. Huwag na tayo into details.
We'll be gathering our first guitar management and VIPs, followed by Robinsons, our VIPs from Robinsons,
Ibigay niyo na lang sa akin yon. Siguro nandun na lang tayo sa... At least nag-share ako.
Oo nga.
followed by Landmark, followed by City Stores, NCCC, followed by Fasters,
Nag-share ako. It's my first time na 1,000% na walang pagdadalawang isip if I'll share it or not. But
Then mas
Walter Mart, Prince Warehouse, Universal Product, Gaisano Capital, Cash and Carry, LCC, Autorama,
etong, yung moment na na-feel ko na gusto kong i-share, shinare ko. Hindi ko pinigilan yung sarili ko. Pero magbigay ng details, sa akin na lang.
Hindi, ano na lang yung pinaka nagustuhan mo sa kanya?
Metro, Trendline, then followed by Blue Sapphire. So we'll go through in order, all right?
Yung dati naman kasi namin, ano yun eh, career or love life.
So in that particular order, you can sit for a while.
May ganon before. Siyempre, bata, di ba?
Hindi pa tapos yung interview niya.
But walang pagbabago sa very family-oriented and super love niya yung mommy niya.
So as soon as we're done interview, our first will be guitar management and VIPs. If you're just joining us, good evening. Welcome to Araneta Mall for the Guitar 60th anniversary media launch.
Eh, isa yun sa mga hinahanap ko. Diba? Kasi ang sabi nga nila, diba, dapat mahanap mo yung lalaking sobrang mahal yung nanay para alam mo kung paano kanya mamahalin din.
As you saw, our Miss Biscuit, Miss Maja Salvador, is our newest female, the first female brand endorser.
Diba? May ganun. So, hopefully. Hopefully. And yun, yung family nila sobrang, sobrang bait. Diba? So, I'm very lucky na
Maha, bakit inabot ng 9 years?
Eto na nga, may
ganun, di ba? May mga pagdadaanan ka.
Pero continuous pa rin ang communication with.
Communication ko with mom, with Tita Marilen, nandun naman. Kasi grabe yung ano.
Oo.
Teka, Maja, sandali lang.
Eto na nga,
Ang tagal na, alam mo kasi ang tagal naman kasing parang wala kang ginagawang ganyan.
Meron ako.
Akala nga namin meron kang childhood. Yon.
Eto na nga sabi ni Miss Marilen sa interview namin, sobrang boto siya.
May interview talaga si mom.
Sobrang boto siya sa'yo at happy-happy siya na bumalik ka nga sa pamilya nila.
Ay.
Ano nga, sobrang swerte lang din na ang bait ng family, na wini-welcome ka, na parang pamilya. Actually, ano nga eh, parang anak yung turing sa akin eh. Yun yung masarap sa pakiramdam.
Kasi magiging anak ka rin naman talaga.
Yun yung pinapa-feel nung family. Parang gano'n.
Maha, sabi mo ganun before sa interview, wala kang binabalikan ex.
I know, pero sabi ko nga, minsan you break your own rules.
And I think it's worth it.
Siya lang talaga 'no, ang binalikan, ever.
Yeah, siya lang. Eh, yung reason naman namin, hindi naman matindi. Like, hindi naman tulad nung iba na matindi. Yung reason namin, bata lang kasi ako nun eh. So, parang hindi nabigyan ng todong chance before. So, kaya eto siguro yung chance.
So, nakita mo yung worth niya, na hindi mo nakita noon? Wow!
<laughs> Sabi
Charot.
So, officially together.
For the record, official.
grabe talaga yung guitar ah.
Oo nga baka <laughs>
Aha, grabe talaga yung guitar.
So, official na na kayo na.
Official na na kayo na.
Kayo na, malamang
Ha?
Na boyfriend, official na
Ano yun?
boyfriend.
siya.
Oh, magpo-post na lang ako sa IG.
Ay, gano'n.
<laughs> Pero yun nga, ang daming natutuwa, ang daming
Ngayon mo lang yan ginagawa, ah.
Oo nga, di ba?
kaya nga, ang daming natutuwa talaga kasi ang daming naghintay.
Ang daming
Nagulat ako sa, andun pa nga ako eh, pinag-isipan ko if i-off ko yung comments.
super positive.
Di ba, pwede naman yon.
Hmm.
Oo.
Pero nandun ako sa, sige, okay lang, wag na.
Bakit mo i-off?
Kasi,
May takot ka ba
Parang lahat
hindi, like, hindi yung sa may takot eh.
nung una or
Like, syempre, hindi naman siya showbiz, di ba?
pero kilala siya ng lahat.
Ayokong masasaktan yung mga taong importante, di ba? Like, hindi lang siya masasaktan if ever eh, yung buong family niya, di ba? Very close yung family nila. Isa lang masaktan, lahat sila masasaktan. So, ayoko naman mangyari yun. And then, biglang sobrang positive yung resulta. So, yun, nakakatuwa.
Walang tumututol ano, parang okey ganyan-ganyan kasi
Sabi ko nga, ang gaan. Sobrang kabaliktaran ng dati. Ngayon, sobrang gaan.
Sandali yung dati.
nakatulong din siyempre yung ex mo siya tapos 'di ba parang 'di
Bakit?
Friends kayo.
ba?
Yeah. Na, ang laking, sobrang nag-matter talaga yung relationship din namin ni Tita Marilyn, ni Mom. Na kahit 9 years yung communication nandun lang.
Ang daming kinilig na parang mom na kaagad ang tawagan.
Mom ang tawag.
Kasal na ba ang may ganun ng
Hindi! Kasi MHOOM. Kasi, syempre alam niyo naman ako, hindi naman ako, no filter naman ako, di ba? Parang kung paano ako magsalita sa kahit kanino. Syempre, hindi naman ako magpapanggap pagdating like, kunwari sa mom. Eh, very nagkasundo talaga kami ni mom. So, para lang maiba. Kasi parang alam ko may ginagaya ata ako no, na very parang may accent or may style. Doon nag-start na parang, mom, parang may with H. So parang maiba.
Ma'am naman talaga ang tawag mo kay Marilen, 'di ba?
Well, ever since, walang pagbabago.
Ever since ba nung
Kinonsult mo pa ba siya nung magpo-post ka?
Na
Nung magpo-post ka ng picture?
na ipo-post mo yun sa Instagram, kinonsult mo rin sila?
Hindi na?
siya ata presidente, si Tita Marilyn, si Mom.
Ay hindi, pero yung oo.
Parang waiting siya na may post.
Maja, last na lang, papaano mo inaalagaan ang relasyon niyo ngayon? Or silang nag-aalaga or siya ang nag-aalaga?
Syempre parehas dapat. Oo, we need to protect each other, support each other.
Part 2 lang later ha. Part 2. Part 2. Baba ko lang, nag-aantay lang kliyente.
Ayun, Dahan-dahan lang.
Chill lang.
Okay. Chill lang, dahan-dahan.
Importante, alam mo, nawala yung lungkot sa mukha niyo, di ba?
Ba't malungkot ba akong tao? Hindi naman.
Dati, lagi. Ngayon talagang glow eh.
Masiyahin naman ako, pero iba lang yung happiness.
Sorry, sorry, nakaantay na yung client.
Maraming
Iba lang yung happiness.
Okay.
maraming salamat, Maja, for
Balik ka, babalik, babalik.
Thank you very much, Maja.
sharing. I love you.
Thank you.
Thank you, Mark.
I love you.
Nakuha rin.